Simula nung di mo na ako nakausap, hindi lang pala puso ko yung lubos na nasaktan. Pati tuhod ko, sumasakit na rin uli. Minsan di ko na alam kung anong gagawin. Kaya, punta na muna ako sa probinsya namin. Doon may doktor na pinagkakatiwalaan ko. I thought I'd let you know.
Alam mo, bakit hindi ka muna magpalamig? And stay away from Aera. You're safe now. Since wala na rin si Sabrina.
Ano kung di niya pa rin ako tanggap pagbalik ko? Paano yung mga plano ko sa kanya?
That is simple. It means she never really loved you. But if she does, then absence makes the heart grow fonder. She'll miss you even more when you're not around. Women crave what they can't have. Show Aera that she can't live without you. Ganyan ang nangyari sa amin ni Ramir nang iwan niya ako. I wanted him even more. At isa pa, para hindi ka na rin pag-initan nila, Lilet. Hayaan mong tumigil na sila sa pag-iimbestiga nila kay Sabrina at sa'yo.
But like I said, hindi ko kayang mawala ka sa akin, babe. So on the day of our wedding, I'll be there, waiting for you. Sa harap ng altar. Kapag hindi ka pumunta, tsaka ako na lang aaminin sa sarili ko na wala na talagang pag-asa yung sa ating dalawa. I love you.
Ang tagal na po kaming walang balita sa inyo. Akala po namin ng ibang bansa na kayo.
Puro kayo akala. Puro usap-usapan. Pero wala namang lumapit sa amin para tanungin kami o kumustahin kami. Sabagay, sino ba naman ang lalapit sa amin after all what happened?
Ka Lorena,
Lahat gagawin nyo, no? Tatanggapin nyo, kakalimutan nyo, para makamove on. And you all moved on so quickly. So effortlessly. Samantalang ako, eto, I'm carrying every moment, every question, every injustice.
mas mabuti po na nakalayo na kayo para sa lahat.
Anong mas mabuti doon? For the real killer who walks free while we are staying silent?
Huwag na ho nating halukayin yung mga nangyari na yun. Pahihirapan lang ho natin pareho yung sarili natin. Masasaktan lang ho tayo.
Matagal na ako nasasaktan. Mas hindi ako mapapakali kung basta na lang ililibing ang kaso ni Ino, ni Meredith, ng nanay mo.